Yo, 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 what's up? What's up guys? So good morning sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning. So nandito tayo ngayon sa Mt.Malarayat Golf Course sa may Lipa, Batangas. So nandito kami ni boss, no, na may invitation para sa tournament ng golf. So ang ganda rito guys, oh. Nakikita ko ang daming Christmas tree. <laughs> So guys, pakita ko sa inyo ha. Okay, let's go. Ayan guys, oh. Ayan oh, nandito ako ngayon sa loob ng sasakyan, gawa kasi nung nagtanong ako dun sa guard na kung pwede bang mag-video. Sabi niya bawal daw. So ngayon, ayan, nasa loob ako ng sasakyan. Kinuhaan ko yung mga pine tree, no, mga Christmas tree. <laughs> Ayun dito, ay malawak pa yan dyan eh. Kaso lang, oh, maganda sanang tanawin doon, no. Ibabaw na yan, ha. Dyan. Bawal daw kasi kuhanan eh. Tapos dito maraming mga puno, ayan. Ayan, nakapalibot sa parking. Ayan. So, ayan guys, oh, ang daming nakapalibot na puno. Ang ganda rito, oh. Oh. So, ayan, oh. Ayan doon, oh. Ito yung country club nila guys dito. Ayan. Andun na yung drop bag. So nandun na si Bossing, lalaro na siya. So waiting lang ako dito hanggang alas 12. So ayan na. Yan yung golf course nila ba, no? Mga buddy, oh. Golf course nila, oh. Tapos panda roon, ang dami pang pine tree yan. Hanggang doon yan, oh. Ang lawak nito. Yan. Kaya no, hanggang doon, no. Lawak yan, no. Yan, oh, yan. So ayan, nandito nga tayo ngayon. So ayan. Waiting lang muna tayo hanggang alas 12 rito. So ayan. Ikot-ikot lang muna tayo. Hanap tayo ng mga kainan dito, no. So alright guys, mamaya iikot tayo. Tour ko kayo dito.
Lawak pala dito guys, oh. Laki ng lupain na to. Oh. Yun, ang Christmas tree. <laughs> Alright guys, so ayan na nga, ano. Hindi na ako nakapag-video sa ano, sa ibang paligid kasi ano, sinita ko ng gwardiya. Sabi na bawal daw talaga. So ayun na guys, so hanggang dito na lang yung video ko. So ayan, pagpasensya nyo na, medyo bitin. So hanggang sa muli guys, maraming salamat sa inyong panonood at sana i-subscribe nyo ako para sa aking watch hour. At panoorin nyo rin po ang aking mga videos na previous. Maraming salamat. Bye-bye. See you next vlog.